Kamusta, mga ka-horrors? Ako si Melvin at welcome sa aking channel. Dito, magkakaroon tayo ng mga exciting na content tungkol sa horrors true stories. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga videos na inihanda ko para sa inyo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para maging updated sa mga bago kong uploads. Salamat sa pagbisita at sama-sama nating simulan ang journey na ito. Magandang araw po, Sir Melvin. Ako po si Marcelina at nais kong ibahagi sa inyo ang isang nakakatakot na karanasan na nangyari sa akin sa iba't ibang mga lugar sa probinsya. Kung may mga naririnig po kayo na hindi maipaliwanag na mga kwento o mga karanasang nakakakilabot, baka po makapagbigay liwanag ang kwento kong ito sa inyo. Hindi ko po alam kung ano ang nangyari sa akin. Pero sana po'y magbigay gabay sa atin ito. Lalo na't marami sa atin ang naguguluhan pa hanggang ngayon sa mga ganitong karanasan. Pagkakataon sa unang karanasan. Unang nangyari po ito sa isang maliit na baryo sa probinsya, sa isang liblib na lugar na halos wala nang dumadaan. Sa madaling sabi, ang lugar po ay tahimik at wala masyadong tao. Laking gulat ko ng isang gabi, habang ako ay naglalakad pauwi mula sa isang pagtitipon sa barangay, may naramdaman akong kakaibang lamig na pumatak sa aking katawan. Habang binabaybay ko ang madilim na daan, may narinig akong mga yapak. Inisip ko na baka may dumadaan na tao, pero ang mga yapak ay tila mas mabilis kaysa sa akin at pakiramdam ko ay may sumusunod sa akin. Hindi ko po nakita kung sino. Pero ang nararamdaman ko ay parang may kasamang presensya. Isang bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Nang makita ko ang isang madilim na anino sa gilid ng daan, nanigas po ako sa takot. Tumigil ako sa paglalakad at nakita kong gumalaw ang anino patungo sa akin. Isang mabilis na sulyap lang po at nagtakbuhan na ako pauwi. Wala po akong lakas na magsalita o mag-imbestiga pa dahil sa sobrang takot. Sinundan ko na lang ang aking pakiramdam at nagtago ako sa loob ng bahay. Karanasan sa bahay. Pagdating ko sa bahay, agad akong pumasok at tinanong ang mga kasama ko kung may nakita ba silang anino o narinig na kakaibang tunog.
Sabi nila, wala naman daw. Ngunit, ako po mismo ang nakaranas ng kakaibang pakiramdam. Minsan po, habang natutulog ako, may naririnig akong mga kaluskos mula sa ilalim ng kama na parang may gumagapang. Hindi po ako nakatulog ng maayos. At tuwing madilim, nararamdaman ko na may mga mata na sumusubok akong titigan. Minsan, akala ko po ay nananaginip lang ako. Pero kapag gumising ako at tiningnan ang paligid, wala naman po akong makita, kundi ang kadiliman, paglisan at pagbabago. Minsan po, nagdesisyon kaming mag-alis at tumira sa ibang lugar. Pero hindi po natapos ang mga kakaibang karanasan. Sa isang lugar na medyo malayo na sa probinsya, halos kagaya ng naranasan ko sa unang baryo, nangyari ang isa pang nakakatakot na karanasan. Habang ako po ay nasa isang maliit na kubo, naghuhugas ng mga damit sa batis, may nakita akong babae sa dulo ng kalsada na nakatayo lang. Nakaputi siya at ang kanyang buhok ay mahahabang itim na tila bumangon mula sa tubig. Dahil na rin sa pagkabigla, iniwasan ko na lang siya at nagpatuloy sa aking ginagawa. Pero sa mga susunod na araw, ako'y laging nararamdaman na may sumusunod sa akin. Hindi ko alam kung totoo o guni-guni ko na lang, pero nararamdaman ko ang presensya ng isang babae sa bawat hakbang ko. Isang panghuling karanasan, isang hatinggabi, habang ako'y naglalakad pa uwi, nagdilim bigla ang paligid. Ang lamig po ay tila nagpalala ng takot na nararamdaman ko. Habang ako ay naglalakad sa madilim na kalsada, may naramdaman akong kakaibang hangin at may mga silya sa gilid na gumagalaw ng mag-isa. Tinutok ko ang aking flashlight sa isang silya at napansin ko ang isang malabong mukha ng isang matandang babae. Mabilis akong umalis mula sa kalsadang iyon at nang makauwi ako, hindi ko na kayang magsalita. Ang pakiramdam na may mga kasamahan ako, pero wala, ay nakakatakot. Minsan po, ang mga hindi nakikita o hindi maipaliwanag na mga karanasan ay nagiging mas malakas, mas real. Ang mga takot na iyon tumatak sa aking isipan at hindi ko pa rin alam kung ano ang totoo o imahinasyon ko lang. Wakas at mensahe. Hanggang ngayon po, hindi ko pa rin maipaliwanag kung ano ang mga nangyari.
Baka po ito ay mga kwento lamang ng mga matandang kababalaghan sa probinsya. Ngunit para sa akin, may mga bagay sa buhay na hindi kayang ipaliwanag ng agham o ng logic. Kung kayo po ay nakakaranas ng ganito, siguro po ay makakatulong kung tayo'y magdasal at magtiwala sa ating pananampalataya. Walang masama sa mag-ingat at maging handa sa anumang hindi inaasahang sitwasyon. Maraming salamat po, Sir Melvin. At sana ay magbigay liwanag ang aking kwento sa iba pang nagnanais na maintindihan ang ganitong klaseng karanasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakatakot na kwento. Salamat!